Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, J M Fyang supporters, lalong dumadami. Mommy ni J M Ibarra, at Mommy ni Fyang, close na din. Sa paglabas ni J M, sa bahay ni Kuya, iniyakan ni Fyang ito. Makikita mo kay Fyang, ang isang tunay, na nagmamahal, sa kanyang matalik, na kaibigan, sa loob ng B N K. Hindi man siya binabanggit, na karapat-dapat, na maging big winner, ng lahat ng housemates. Pero para sa taong bayan, siya ang number one sa puso nila. Malakas ang spark, ni na J M, at Fyang, sa mga viewers. Nirepost din lahat, ni J M, ang video clips, ng J M Fyang, na ginawa ng kanilang solid, na supporters. Sobrang mahal na mahal, ng J M Fyang fans, ang dalawa. Nagpasalamat din si J M, sa lahat ng tumulong sa kanya, at nabanggit niya dito, ang J M Fyang solid supporters. Sa bagong hamon ni Kuya, sa mga Big Four, lumabas na muli, ang tunay na ugali, ng housemates. At syempre, bukod tangi si Fyang. Ang totoong nagpapakatotoo, sa kanyang mga sagot, sa lahat ng binatong tanong sa kanya, ng tatlo niyang kasamahan. Lahat naman sila, ay deserving. Pero masangat talaga, si Sofia Smith, aka Fyang. Ang totoong nagpakatotoo, sa bahay ni Kuya, ay si Fyang, since day one. Magpakatotoo ka lang, sa bahay ni Kuya, at kung may napuna silang mali mo, tanggapin mo ito, gawin mong inspiration, para itama ito, kahit di ka pa gusto, ng kapwa mo housemate, kahit palagi nilang nakikita, ang mali mong nagawa, sa umpisa, kahit binago mo na. Ang taong bayan, ang saksi, at susuporta, sa laban mo. Ganyan ka Sofia Smith, at ang supporters mo. Ginagawa nila, ang makakaya nila, para suportahan ka, hanggang dulo, ng laban mo, sa bahay ni Kuya.